Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga ideas. Sa video na to, meron tayong ayusin dito na X T C one two five. So tinawagan tayo ni Sir Jeff. So yan, binuksan na nila yung side cover at yung sa harapan. So ito yung i-check natin kung bakit wala siyang starter. On natin yung susian. So yan mga ideas, ah, meron siyang neutral light. Try natin dito kung meron siyang response. Ayan mga ideas, ah, nakita natin wala talaga siyang response dito sa kanyang starter. So ito lang pinakasimple mga ideas, try natin i-direct. So ayan, ah, meron siyang response. So ito mga ideas, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ah, posibleng dahilan nito, itong kanyang starter relay. So hindi na siya sa nagti-trigger. Ipakita ko sa inyo kung paano siya i-check gamit itong test light. Ilagay natin dito sa negative yung ating test clip. Ayusin muna natin. Tingnan natin yung kanyang battery, kung malakas pa yung kanyang voltahe. Nagluloko yung ating test light. So ayan mga ideas, uh, meron siyang battery. Ayan, malakas pa yung kanyang battery. So dapat nito, pag push button natin, dapat mag-pag-trigger niya, ito yung output papunta ng ating starter motor. So dapat pag pindot natin doon sa kanyang push button, dapat iilaw itong ating test light. Ipa-press natin. So yan, kung nakikita natin dito, ah, wala siyang response at hindi siya nag, hindi umilaw yung ating test light. So ibig sabihin nito, ang sira nito ay yung kanyang, uh, starter relay. Kasi ito, ito dinirect ko, uh, nagpa-function siya. So ibig sabihin nito, sira yung starter relay. So ganyan lang kasimple. Uh, madaling pag-check ng sirang starter relay. So ngayon mga ideas, at tuturuan ko naman kayo kung paano sa i-convert sa starter relay ng pang Skygo. Sa mga nakakaalam na, pagbigyan natin yung hindi pa nakakaalam kung paano siya i-convert sa Skygo na starter relay. So bali ito mga ideas, uh, mas maganda kung original yung gagamitin nyo na starter relay. Ayan, para okay siya. So dito, uh, ituturo ko sa inyo kung paano sa i-wiring sa dati niyang housing sa kanyang fuse box. Ayan. Ipakita ko sa inyo kung paano siya i-wiring. Tanggalin natin itong kanyang luma at ikabit natin itong bago. Tanggalin muna natin.
Ayan, nakabit na natin yung kanyang bagong starter relay. So dito mga ideas, sa dalawang wire na to, uh, walang problema kahit magkabaliktad. Pakabit natin dito sa kanyang wire na blue na may lining na white at itong kanyang red na may lining na white. Uh, kahit magkabaliktad yan, uh, wala yung problema. Trigger lang naman yan sa dito sa ating starter relay. Ayan. Connect natin dito. Bale ito, ginawan ko lang ng socket para malinis yung ating gawa. At ito, yung nakakonect, ayan. I-connect natin dito sa kanyang socket. Ayan. At ititape lang natin yan. So yan yung wiring ng kanyang trigger. So bali ito, ginamit pa rin natin yung housing ng kanyang fuse box. Ayan. So gagamitin pa rin natin ito para malinis yung ating uh, gawa. Halimbawa, pag wala siyang fuse box, itong dalawang wire na to, yung red at brown, pagsamahin lang natin at i-connect din natin sa fuse. At i-connect natin dito sa papuntang battery para mag-charge yung battery. So pag ganito, uh, sundin nyo lang pag-wiring. Ito mga ideas, gagamitin pa rin natin ito. Ilalagay lang natin siya dito sa bagong starter relay. Bali ito ng ating housing ng ating fuse. Yung sa kanyang original pa rin. Ayan. So ganyan lang magpag-wiring nito. Ito mga ideas, so ulitin natin uh, para hindi nyo makalimutan. Mas maganda kung inuulit natin. So ito mga ideas, yung ating wiring kanina. Ayan. Ito yung dito nakakonect sa blue na may lining na white at red na may lining na white. Ayan. Itong dalawang wire na to. So tandaan nyo lang yan. At ito mga ideas, yung sa ating fuse. Uh, ito yung ating fuse. Fuse box natin yan. Ilagay natin dito. Ayan. At yung sa connection mamaya, may nakasulat dyan na B. Yan yung sa battery at M. Ayan. So pag halimbawa, uh, nakabaliktad siya, hindi siya gagana, baliktarin nyo lang yung dalawang wire dito. Ito mga ideas, yung sa wire ng papuntang battery. Yan. Ilagay natin dun sa letter B. Ayan. Diyan. Ilagay natin yung sa wire ng papuntang bat- battery. At itong wire ng papuntang starter motor, ayan, ito yung ating starter motor sa harapan. Diyan papunta yung wire na yon. Itong wire na to, ayan. Ilagay natin doon maya dito sa isang paa ng ating starter relay. Ayan, install muna natin.
Ito na, na-fix na natin, na-wiringan na natin ng mabuti yung sa kanyang starter relay. Ayan. Uh, ginawa natin ang socket. At itong sa battery, ayan, nakalagay sa letter B. At yung isang paa naman, ayan yung papunta sa ating starter motor. Pag halimbawa, hindi siya gagana, baliktarin nyo lang yung dalawang wire na yan. Papuntang battery at papuntang starter motor. So ito mga ideas, okay na. Uh, try na natin kung okay na siya. On natin yung susian. So ayan, uh, nagpa-function na siya. So bali ito mga ideas, nalubat lang siguro ang battery. Ayan. Ipapiga natin sa may-ari nitong motor. So ayan mga ideas, uh, nag-start na siya. So okay na siya. So magkakarga lang itong kanyang battery. So ito, uh, organize lang natin yan at paandarin natin ulit mamaya itong kanyang motor. Ayan. Okay na, meron na siyang starter. So ibalik muna natin yung kanyang mga cover. So ayan mga ideas, so alam mo na ngayon kung paano mag-install, mag-convert ng starter relay ng Skygo dito sa X T C one two five. So ayan, paandarin natin ulit. Nagkarga na itong kanyang battery. So yan, uh, goods na goods sa mga ideas, uh, meron ng starter itong X T C one two five. So ayan mga ideas, hanggang dito na ating video. Uh, maraming salamat sa panonood. Uh, marami tayong mga video dyan. I-search nyo lang sa ating channel. Sa mga hindi pa na napaka-subscribe, uh, mag-subscribe na. At pakit ng notification bell para updated kayo sa mga bago nating videos na i-upload. So marami tayong mga video dyan about sa starter system ng ating mga motor. So tingnan nyo lang yan, may mga video ako dyan. So yan, hanggang dito lang. Peace out.